Good morning guys. Ito, nagbabalik si Guys P H guys. Guys, uh, dito po kami sa shortcut via Hilltop and Antipolo. Ito po yung pababa ng Tikling. Kasi guys, uh, matraffic ho do sa may Ortigas Extension kung bababa ka. Galing ka dito sa Circumferential Road ng Antipolo City. Kaya dito kami guys gumaan para uh, walang masyadong traffic. Yun lang nga, uh, masikip lang yung daan, two-way. Pero okay na rin kasi bihira naman yung dumadaan dito. So guys, ayan oh, uh, dito na tayo sa may Hilltop, pababa. So ayan, medyo maulan guys. Uh, uh, kaya konting ingat lang tayo kasi espaltado ang daan, eh, medyo madulas. So ayan, tingnan nyo guys, oh, uh, halos walang traffic. Yun lang nga, binabaybay natin yung kabundukan ng Antipolo, uh, boundary do sa may Taytay. So ayan, uh, kita nyo, oh, ang bilis din ng motor na to, oh. Kita nyo guys, so, uh, dapat mag-ingat siya gawa no maulan nga, medyo madulas ang kalsada. Kasi guys, uh, may mga langis kasing hindi basta natutuyo. Eh pagka umulan, eh, nawawash out siya sa kalsada. So yung pagka nadaanan mo yan at bigla ka nagpreno, yun, mag-slide ka. So guys, ito na tayo. Uh, medyo marami na rin bahay dito. Ayan, uh, ang kagandahan dito, mapunong lugar to guys. Uh, kaya maganda yung kwan dito, uh, klima, malamig. Ayan, uh, patuloy lang guys tayo. Uh, kasi guys, pupunta kami ng Quezon City. So ayun, at uh, para para mapadali tayo, eh, dito kami pinadaan ni Waze. So ayan, uh, dami na rin bahay pala dito guys. Ayan oh, ang maganda lang dito guys, talaga maraming puno, kaliwat kanan. Ayun, so guys, hanggang dito na lang muna po. Uh, thank you for watching.